Isa pong uh, uh, mayoral aspirant nahuli po ng crime o Criminal Investigation and Detection Group dahil sa umano'y pangingikil sa isang alkalde. Ang alkalde po ay mula sa may Talisay City, Cebu. May update po dyan ng Bombo Radyo Cebu.
Inaresto ng mga miyembro ng Criminal Investigation and Detection Group, Regional Field Unit sa Central Visayas at ng Talisay City Police ang isang block timer at kandidato sa pag-alkalde ng Talisay City, Cebu matapos maglusad ng entrapment operation sa loob ng isang mall sa nasabing lungsod. Kinalala ang nadakip na si Roger Cimafranca na inakusahan ng pangingikil kay Talisay City Mayor Gerald Anthony Samsam Gullas sa halagang five hundred thousand pesos para bawiin ang kanyang kandidatura sa darating na twenty twenty-five midterm elections. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Cebu kang Cimafranca kung saan pinabubulaan na nito na ang akusasyon sa kanya at ayon pa niya ay mabuting kaibigan pa sila ni Mayor Gullas. Dagdag pa niya na ginagamit lang nito bilang paninira sa kanya sa darating na eleksyon dahil tatakbo din itong alkalde ng Talisay City, Cebu. Noong huling linggo ng Oktubre, napaulat na tinawagan daw siya ng isang alkalde sa Cebu Province para bawiin ang kanyang kandidatura sa pagkamayor ng Talisay City, ngunit tumanggi umano siya. Nabatid na hindi siya humingi bagkus inalok siya ng pera para mahain ng withdrawal sa kanyang kandidatura.
Sa kanila yun. Sa kanila. Kasi meron man sila ano eh, uh, shop na pwede na kung ipakita na sila may nag, uh, nagsabi na uh, ako hingi ng five hundred thousand plus consultancy. Pero hindi totoo yan. Hindi totoo yan.
Ating napakinggan si Roger Cimafranca, ang akusadong block time broadcaster sa Cebu. Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio. Bombo!